Hi guys, kumusta kayo? So today nandito ako sa hospital. Na-confine ako. Na-opera ako. Na-opera ako sa matris. Inalis na yung matris ko. Kaya eto na, admit ako. Eto, 3 days ko na ngayon sa ospital. Ayan, kaya hindi ako nakakapag-upload ng aking video. Maingay sa tabi namin yung mga ano, masakit ng ano. Na-opera ako sa matres, naalis yung matres ko dahil may myoma tsaka makapal daw yung lining ng matres ko. Tsaka yung ubas-ubas daw. Ayan. Kaya eto, baka palabas na kami mamaya. Asikasuhin muna yung bill. Ayan. Kumusta na kayo guys? So, ayan, may kirot. Ayan, kaya naisipan kong mag-vlog. Tagal-tagal nang hindi ako nakakapag-upload ng video. Ayan. Dito pala ako sa Premier. Sa Apalit. Ayan. Ayan, update ko kayo paglabas ko, guys. Okay lang. Wala pa yung kasamaan ko. Bumaba. Sige guys. Update ko na lang kayo paglabas ko. Bye.